Okay, master oh.
Ah, master, bayaw, bayaw la sa kalam.
<laughs> Isa pa, master, picture. Fish on kay master, laki.
Sarap nung kibit. Kala ko tilapia eh.
Sal. Lamit ang ikwadang ulang. Ano, si master lang yung malakas.
Aray ko.
Mga kamaster, ayan yung tulay ng San Luis. Kasi ginagawa yung tulay ng ano eh, ng San Simon sa San Miguel. Kaya hindi tayo makakadaan doon kasi hati na yun eh. Mag-spot kasi tayo sa Santa Cruz, sa San Nicolas, yan. Ayan yung ano natin, trademark, papuntang ano, papuntang San Simon, Santa Cruz. Yan, sa likod tayo. Pwede naman tayo doon sa unang tulay, kaso mainit yung spot doon eh. Di katulad sa Santa Cruz, malilim. So yun, mga kabayaw ka fishing, update tayo pag nakarating na tayo. Mga kabayaw ka fishing, nandito na tayo sa spot natin. Ayan, pero wala tayong bituka tsaka lumpia wrapper, kaya tatawid muna tayo ng ilog. Babangka tayo. Ayan. Bibili tayo ng lumpia wrapper tsaka bituka. Ayun na. Hintayin natin. Kakaalis lang eh. Hindi natin nahabol.
Ay, pala eh.
So ayan mga kamaster, ayan.
Magsiswimming na kami.
Nagsuot tayo ng life vest.
Nag-vlog pa kayo, ha?
Ayan si ate.
Magsiswimming na kami.
Ayan yung tour guide namin ngayon. <laughs> Tatawid kasi tayo ng ilog kasi wala tayong nabili na bituka sa daan.
Ayan, pag hindi ka marunong lumangoy, dito ka na.
Ayan. May life vest pa tayo mga kabayaw ka fishing oh. Ayun yung bangka, hintayin natin. Ayun oh. Ayan. 5 piso lang bayad by person dito, pero pag may dala kang bike, 10 piso daw yan. Si Master Kevin. Alright. Para ka lang nasa Subic. <laughs> Ayan mga kamaster oh. May mga nag-uulang, naka-twin silang bangka. Ayan oh. Maraming huli, Master. Ayan, mga kabayaw ka fishing, ayan. Mga under ng San Simon yan.
Dapat kasi nagpabuklat ng asin, bantay masira.
Saan kayo nag-spot, Master?
Hindi ka buklat na, oh. Aba, may pagmekisana eh.
Ayun yung huli nila oh. Good size. Master, nakasakay na tayo sa bangka. Lilipat tayo ng kabilang syudad.
Hindi pa kayo nakabalik.
Mga kamaster, naglalakad kami, wala kami mabilan ng bituka. Kaya sa mga magdodori dyan, yan. Na.
Nakalimang manok na tayo bituka.
<laughs> Ang bibili na lang kami ng buong manok, kukunin na lang namin bituka. Kaya sa mga magdodori dyan, mga kabayaw ka-fishing, kung may alam na kayong bilihan ng bituka, bumili na kayo.
Tapos tatapon namin yung ano, laman.
Huwag na kayo magbabaka sakali sa mga daan na madadaanan yung palengke. Dami namin dinaanan na palengke, wala kami nabili. Kaya kung may alam kayong bilihan ng bituka ng manok, bili na kayo sa mga magdodori dyan. Ayan, no? Layo ng ano namin. Nagbangka pa kami, nagtumawid pa kami. Ayan, titignan namin dito kung may nagtitindang bituka. So yun, mga kamaster, di pa kami nakataw-taw. 2 oras din kami naghahanap ng bituka tsaka lumpia wrapper. Layo pa ng pinanggalingan namin eh. San Fernando. Ah, nakalimutan bumili ng bituka yan. Hanap kami dito, mga kamaster. So, update na lang. Sir, alis na kami. Magtataw-taw na tayo. Ayan. Ayan si Kuya, ang bangkero natin. Welcome to Subic. Ayan. Ayan. Oh. Ayan lang yung tubig, oh. Abot kamay lang. Ayan, lipat, lipat ilog tayo. Mga kabayaw ka-fishing, nakabili na kami ng bituka, ayan. Layo na nilakad namin. Ayan si tatay. Ayan yung service namin. Ayan na yung service namin. Hindi pa kami nakatawtaw, hindi pa kami nakapesto. Workouts natin, mga ka-fishing. Ano?
Balo mo na tol, no? Dana tol pa kanya na pala, no?
Oh, kusalam. Kusalam makuha. Poy. Nakaulang na ako, Poy. Ikit me itang ulang, Poy.
Mga kabayaw ka fishing. Bulate yung gamit natin sa ulang. Ayan, pasintabi sa mga kumakain dyan o nag-aalmusal pa lang. Sa mga nag-aapunan. Ayan. Pero buti pa ito mga to, kararating lang oh. Nananadya yata to eh. Oh. Kami alos ka kanina pa ha. Tingnan yung huli nila oh. Bumubula. Alos kararating lang nila, kalalagay lang nila. Kamaster. Nakapag-set na tayo ng pandore natin tsaka isang pangulang. Ayan, may mga kasama pala tayong mga angler taga Bulacan.
Yun.
Master.
Yo, shout out sa inyo mga bossing. Yo.
Ayan, kasama natin taga Bulacan pa yung mga yan.
Sana swertehin.
Ayun.
<laughs>
So, ayun pa yung mga kasama natin sa likod. Nag-uulam din yung mga yan. Hanggang doon, pre-spot yan mga kabayaw ka fishing. Pre-spot yan. Sa tabing puno tayo kaya malilim tayo dito. Ayan. Pre-spot yan sa mga gusto magulang tsaka dory. Yan. Sa mga magdodori naman yan dito. Lagi ako nakakahuli ng dory dito yan. Ay, yung spot ko yan. Hanggang doon sa taas. Yan. Mga ulang. Yan dito pwede rin. So yung mga kabayaw ka fishing. Update na lang pag may huli na. Ayan, mga Bulacan under yung mga yan. Mababangis yan. Di dadayo yan kung di makakahuli yan. Okay, master oh.
Master, bayaw, bayaw la sa kalam. <laughs>
Isa pa master, picture. Is on kay master, laki.
Sarap nung kibit. Kala ko tilapia eh.
Tal. Lamit ang ikwadang ulang. Ano, si master lang yung malakas.
Aray ko.
Master, paki-follow nyo lang Doraemon Vlog, yan.
Doraemon Vlog. Opo. Okay, follow po. Ayan, fishing.
Harvest si master oh.
Dali tayo ng plapla.
Plapla oh, harvest.
Ayan.
Ano palang pain mo, master?
Bulate, tsaka masa.
Ayan, pain ni master, bulat tsaka masa.
Ayan.
Para makita ng mga
Parang tinapay lang.
ayan, mga kamaster oh.
Ayan. Paki-follow, Doraemon Vlog.
Doraemon Vlog, paki ano na lang si master para ma-follow natin si master yan.
Ayan.
Pakisuportahan na rin yung kapwa natin vlogger, mga bayaw ka fishing yan.
Pakiyakap, pakiyakap. Ayan.
Sawi na si master.
Okay na, okay na.
Harvest na.
Okay na, ipangulam na.
Okay, salamat master.
Thank you, thank you, thank you.